Kamuting kahoy. Ang ganda dito, guys. Dito kami sa Naburabod. Hey! Ha? Magsanggot? Para maunod nyo man eh. Ito nyo. Para maunod nyo man eh. Mauna kami, Mito nyo. Ayan, guys. Dito kami sa taas. Ayan, guys. Magsasanggot naman kami, guys, dito. May baon kami biskwit. Ay, Joel, kaya may Franklin na to? Ito yung lukban, guys. Ayan, guys. Oh. Oh. Ang daming bunga. Parang iba hanggang doon sa bubong. Ayan, guys, oh. Magsawa ka dyan sa lukban. Ayun, may hinog na, may Joel. May Joel, pakuha nga tabi. Tikman natin tong tanim na Franklin. Ang dami talaga, guys, hanggang sa taas. Oh, oh. Oh. <laughs> Santol, guys. Dulo. Daming bunga din. Langka.
Ito pa guys, dami. Dami pa pala dito. Oh. Wow. Grabe ang dami. Naglalaglagan na lang. Bunga. Grabe, sobrang dami. Oh. Nabunga yan, grabe. Super. Super dami. Ang ganda. Grabe. Parang asukal. Sobrang tamis. Bakilid pala guys yung nakasangla sa akin. <clears throat> Pababa. Oh, okay na. Tapon. Guys, naghihinog lang. Maya. Maya. Guys, oh, nag-harvest yung unggoy. Ha? Yan, yan. Pakilid guys, yung nakasangla sa akin. Uy, Burnok. Ito guys, oh. Parang iba yung ano dito, lukban. Grabe talaga. Sus, nalukban na to. Sobrang dami.
Oh, ito guys, oh, sa bubong lang oh. Sus, grabe yung lukban na to. Sobrang dami naman ito. Guys, nandito lang sa lamesa oh. <clears throat> Gusto mo magkuhan? Nakalagay na sa lamesa.
Ang cellphone niya, Kuya Joe.
Buko.
Eh, meron pala niyan.
Iyo. May Coco Martin nga eh.
Ay, oo.
Nag-vlog na kanina. Kanina, putukan daw kami sa may ano, may mga palitan daw.
Maganda, Kuya Joe.
Oo.
Yan, paglaro.